Ma. Hmm. Hindi ito na ako sa kapatid ko. Alishan, come here. Come here, Alicia. Hi. Say hi to my vloggers. Say hi, hi. Hi, vloggers. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, vloggers. Ay, nagbibigyo na yan siya mag-isa lang. Ah. Ah. Halo, halo blogger. Nah. anak tang kapatid ko here. here. Halo, halo blogger. Uh, <coughs> malambing si Alishan. Pagdalhin to sa Pilipinas, magbabad sa dagat. Alishan. Yeah. <coughs> ah, uh. huh? Malapit lang naman eh. Ayan. Okay. Oh, anong alin natin ngayon, te? Hmm. Ay, bayo. Walang nangyong filter. Ano lulutuin natin? Walang filter yung ano nangyong. Hindi na usong filter-filter. Ano yan, eh? Maganda pa rin dapat dyan pag walang filter. Lagi ganyan ang ulo ko. na nga so, ako. So, naku, nisasawa sa pin. Kaya... Ayan yeah. ang kwarto nila. Kasi nilipat din sila. Yan, dalawang kwarto. Yan natin mga, yan natin nila. Yan na nila. Yan na punong puno. Isang linggong budget lang nila ito. Samantala ako pag ganito, isang buwan po na. Minsan dalawang buwan na. Yung sisa kasi ano, di ba, kakain ka na nasa otso. Bago yan matulog oh. kulit, kakain na sa ulit. Pero mga matamis. Ayan o. Hindi. Punta ka agad dito, nakalagay lang sa papel yung mga bifty. Ganyan yan, pag ano, bibili, ganito lang nilalagay lang nila sa papel. Nasa ito, din dito. Oo, oh, bifty. Okay. Dapat ang inyo naman luto yung no, luma. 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 Kasi, alam ko yung luto. Mushroom, dapat na kain Oh, mm -hmm. uh -huh. Ano yan? Okay? Ano to? Okay? Salad. Salad to? Mm -hmm. Ganyan lang? Ano yan? Bisi salad. Parang atsara. Paralis yan. Kami alis yan. Hindi vlogger! Ito strawberry. Masarap. ba? Masarap. Ano ko na lang? Ayos Ice cream na lang? Huh? Puro na ice cream. Hindi. Yogurt yan. Ano? Um

Olive oil. Olive oil. Hello. Pati, pati din. Pati din lahat yan. Oo, lahat. Pati ito, patanggal din.

Dap editap, dati, kasi, dati din, kasama mo Ito Dati ko sa luto-luto Magluluto Dapat, olive oil. Dapat maasim-asim, napakaganda ng. Mainit, ba sobrang Bakit? subanginik din siya para sa ibabaw ano siya parang sunog tsa sa ilalim ano tulsi <makes in the kitchen> mabilis lang parang 3 minutes 3 minutes kabilang sa iyo pato na lang kasi pa ano pa ma matagal mo ano, siya nito so, ano mo siya natu si sa nindustriya yung may dugudu. Ah, si ai che getmi. Danke. Këtu që dojmë. Kuçi me telefon, paqë mos. Ustan na sve. Dakere, je bolino vodilacion. Ja na majishtë ta dam. Para mo, 'yun, ng plastic. <tinyan> yeah, yeah, so, uh, Dami kung law, na nang <tinyan> ano? Uy, sige makuha vitamin ano, may seven store bibilang ko 'to, malaki. 'Yan, tinakoy si Nabeciel. Store Kasi linggo, sarado 'yun. Sarado, matitindihan dito ko. Sarado dito mga linggo. Dito naman, doon naman sa harap sa naman ano. Pa-linko parang may oras lang nitong oras. Nandito sa Ang kulit dito tin Oo, oh, pamilya na talaga, kayo wala kang makulang. Pag isimbre nga dito, sarado yung mall, hindi sa ano, sa Sarado nga dito, pati minko, sarado. Ba't yung ganun din sa saturday, tayo hindi nagsasarado, ba't may tao eh. doon sa atin, Dati kasi nag-grow, bago pa kami nag-grow, bago pa kami sa hanggari, doon sa ano, Tapos nag-ano kami, nag-grocery. Nag-grocery kami, ano na, pinabalik sa amin yung pinaiyunan sa amin yung pinamili namin. Bakit? Sarado na? Kasi, oo, sarado niya, uh, kulit, na daw sila. Ah, kulit, sila pakialam kung ano, diba? katulad sa tao, mo na, diba? Yan, pinakakaiba. Ha? Ano dyan? na Ganyan na lang. na lang. Ganyan Ganyan na na lang. Ganyan na kasi. Ganyan

Takipan, pag naman. man, ano Dry naman. Kasi pag itinat mo siya, mamaya, may kita mo na may juice to Hindi to buiro. Ano nyan katar? Kasi